Magandang araw ng Martes mga kamabuhay para sa ating special news bulletin. Ako po si Stephen Saraspe Perez. Muling gumawa ng kasaysayan ang S B nineteen dahil ng kanilang awiting DAM. Ito ay matapos makuha ng naturang kanta ang number one sa lingguhang Billboard World Digital Sales na punong abala ng U S Media Company at award-giving body na Billboard. Ang nasungkit na achievement ng DAM ay kauna-unahan na po sa kasaysayan ng Pilipinas dahil ang, uh, MAHALIMA na po ang kauna-unahang Filipino artist na nakakuha ng, uh, prestihiyosong top one na uh, citation base sa digital sales at downloads ng kanilang kanta sa loob pa lamang yan ng Estados Unidos. Tuwang-tuwa as usual ang mga eighteen dahil ng kanilang pag-e-effort sa mga purchasing at streaming party na ikinasa ng mga U S eighteen sa pamamagitan ng streaming service na Stationhead. Nalagpasan na din ng DAM ang dating record ng GENTO na nakaabot ng number eight sa kaparehas na sukatan ng Billboard. Para sa iba pang balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming social media platforms, facebook dot com slash Mabuhay Radio Japan Worldwide, aming YouTube channel Mabuhay Radio Japan Worldwide, sa aming Twitter account at M R J W News. Ang iba pang mahahalagang balita ay sa sa inyo mamayang gabi sa Rumaragasang Balita Evening Edition, anchored by our main man Sir Edmar Estabilio mula sa Yokohama, Japan. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbat sa Patrol number two, Stephen Saraspe Perez. Magandang araw ng Martes mga kamabuhay para sa ating special news bulletin. Ako po si Stephen Saraspe Perez. Muling gumawa ng kasaysayan ang S B nineteen dahil ng kanilang awiting DAM. Ito ay matapos makuha ng naturang kanta ang number one sa lingguhang Billboard World Digital Sales na punong abala ng U S Media Company at award-giving body na Billboard. Ang nasungkit na achievement ng DAM ay kauna-unahan na po sa kasaysayan ng Pilipinas dahil ang, uh, MAHALIMA na po ang kauna-unahang Filipino artist na nakakuha ng, uh, prestihiyosong top one na uh, citation base sa digital sales.